Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Father Jun Sescon, ang kura paroko ng Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Marami na tayong kwento ng himalang naririnig sa mga deboto ng mahal na Poong Jesus Nazareno. Subalit ang mga kwentong ito, bagamat naipasa na, ay nananatiling kwento lamang. Kaya't sa unang pagkakataon, bibigyan natin ng mukha ang kwento ng himala ng Poong Jesus Nazareno mula mismo sa mga nakaranas nito. Panoorin po natin ito.
Ako si Bechtel Chua.
Ako po si Myra Chua, po si Joaquin Chua, anak po namin.
Gym owner kami. Yun yung primary business namin. Tapos, nagbi-breed din kami ng mga aso.
Ever since naman, deboto kami ng Mahal na Nazareno, since hindi, wala pa kaming anak, since hindi pa kami kasal. Then lahat naman ng problema namin, lahat ng pagpapasalamat namin, lagi lang namin dinadasal sa kanya. Nanganak ako last October twenty, twenty twenty-one. Nilabas ko siya ng walang buhay. As in, gray yung kulay niya. And then, ayun, paglabas sa akin, iyak na lang ako ng iyak. Tapos bigla ko na lang siyang naisip, yung si Black Nazarene. Bigla ko na lang siyang naisip, tapos parang paulit-ulit nagmamakaawa ako, please, buhayin niyo yung anak ko. Then, binigyan ako ng doktor, ng O B ko, ng percentage na thirty seventy na mabubuhay si Joaquin. Tapos, lahat ng test sa kanya is not normal. And may hypothermia siya. Parang, kasi yung newborn baby, kailangan ang temperature is thirty-seven point five. Si Joaquin, thirty-four something. So, talagang delikado siya.
Tumakbo ako dito. Tinawagan ko yung kaibigan ko dito na ano rin siya eh, deboto din siya. Kaibigan ko siyang police, dito siya naka-duty. Sabi ko, baka pwede mo akong tulungan. Kasi nakasara eh, dahil pandemic na, pandemic. Sabi ko, baka pwede mo akong tulungan, makapasok lang, magdadasal lang ako. Sabi niya, Sakto, nandyan si ano, Senyor, Monsignor. Eh, malapit din sila. Kasi nga, deboto din siya. Ayun, nilapit niya ako doon. Yung kay Monsi, nilabas niya yung kamay. Nagulat din ako doon sa kamay. First time ko lang nalaman na may ganun pala. May kamay. Tapos nilagay niya sa ulo ko. Pinagdasal lang niya na tutulungan ka parang gumaling siya.
After niya doon kay Monsignor, may dala siyang panyo. Yun nga yung tinabi namin kay Joaquin. Parang simula nun, lahat talaga ng kailangan ni Joaquin, yung result, is nangyayari talaga.
Every three hours, nagpupunta ako dito kasi although malapit lang kasi. Kung ano yung hiniling ko, yun yung nagiging result. Nakakagulat talaga. Kaya nung ano sabi ko, pagalingin nyo lang si Joaquin, hindi na ako gagawang kasalanan, ganyan. Kasi nga, ang galing. Pagka balik ko ng ospital, kung ano yung hiniling ko, tulad ng temperature, magkagatas si misis, yun lalaga, isa-isa lang yung, kasi yun lang yung ina-address nung ano, nagiging problema. Parang lahat ng ina-address ng doktor na nagiging problema, tinatakbo ko agad dito. Sobrang naniniwala ako dun sa milagro yun kasi nasaksihan ko mismo eh. Para ka nga nag-send ng text eh, nag-reply sa'yo na pagkadating, okay na yung nidinasal ko sa kanya.
Wala na kaming communication. Siya nasa labas, nasa ospital ako. Kapag nagtawagan kami, pag sinabi kong yung progress ni Joaquin ganito, kumbaga positive yung good news, sasabihin niya, hala, kakauwi ko lang, galing ako sa ano, yan yung dinasal ko. So nagko-connect talaga kung ano yung dinadasal niya, yun yung nangyayari sa ospital. Sa tingin ko, matuturing kong milagro yung nangyari sa amin, kay Joaquin. Bukod sa may doctors, may ospital, wala naman kaming ibang kinapitan talaga na ano, kundi siya eh. Pag na, na tinititigan ko si Joaquin, talagang ang nakikita ko rin si Black Nazarene eh. Parang ka, ano siya talaga, karugtong. Kasi parang dati, wala na siya eh sa amin. Tapos yun nga, dahil nga sa milagro, dahil sa pagdarasal, sa faith, sa strong faith namin, andito siya, ano, makulit. <laughs> Yung faith namin kay Black Nazarene is talagang lalong lumakas dahil dun sa, ano, kasi ramdam na ramdam naman namin yung ano, eh, miracle.
Kung may mga kwento pa kayo ng himala, maaari po kayong mag-email sa himala ng Nazareno at gmail dot com para lalo pa nating mapalaganap ang debosyon sa mahal na Poong Jesus Nazareno.